Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Ang Mojave ay isang disyerto na matatagpuan sa California. Sa loob ng ilang dekada, kahit milenya, ay marami ng kayamanan ang natagpuan dyan. Pero noong 1994 ay nagulat ang dalawang stone hunter sapagkat hindi kayamanan ang natagpuan nila kundi kalansay. Mabilis nilang kinontak ang mga otoridad na agad namang dumating. Ang mga sheriff na rumisponde ay kaagad sinelyuhan ng tape ang lugar dahil nakakita sila ng bungo at kalansay ng tao. Sa kadahilanan na ang mga buto ay nakabaon pa sa ilalim ng lupa, naniniwala ang mga otoridad na ito ay biktima ng krimen. Kaya kinontak nila ang homicide unit. Nang pinroseso ng forensic team ang hukay, doon nila napagtanto na ang lugar na yon ay isang libingan. Base sa ulat, ang kalansay ay binalot ng itim na plastic bag. Nang makolekta nila ang lahat ng mga buto ay ipinadala nila ito sa mga eksperto para malaman ang pagkakakilanlan nito. Nang masuri ang mga buto ay hindi ito nakitaan ng anumang galos sa bungo, kaya hindi nila nalaman kung ano ang ikinamatay nito. Nahirapan din ang mga detectives na kilalanin ang biktima dahil wala silang bagay na magamit para sa identification. Kaya habang gumugulong ang kanilang investigasyon, ay pinangalanan nila itong Apple Valley Jane Doe. Sa loob ng ilang dekada ay walang nakakaalam sa pagkatao nito. Ngunit nang maimbento ang pamamaraan na maaaring makakuha ng DNA sa buto, ang mga otoridad ay kaagad kumontak ng eksperto. Ngunit ang DNA sample ay hindi nag-match sa anumang DNA sa database ng mga taong inireport na nawawala. Kaya katulad ng 800 mga Jane Does na nasa kanilang database ng ilang dekada na, inisip ng mga ito na ang Apple Valley Jane Doe ay maaaring manatili din sa database ng ilang dekada pa o maaaring habang buhay na. Kaya para mabigyan ito ng maayos na libingan, inilibing nila ang mga buto sa Potter's Field na tawag sa libingan ng mga taong namatay na hindi alam ang pagkakakilanlan. Dumaan ang mahigit 2 dekada at ang case file ng Apple Valley Jane Doe ay napuno na lamang ng alikabok sa loob ng police station hanggang noong 2015. Ang detective na humahawak ng cold case ay nakatanggap ng tawag dahil ang DNA ay nagmatch at sa kanilang investigasyon ay lumalabas na ang buto ay sa Filipina na si Jovita Dizon o mas kilala sa tawag na Vita.
Base sa ulat, ito ay born and raised sa Pilipinas. Si Vita ay nagtatrabaho sa isang bar sa Subic Bay at habang ito ay abala sa pagbibigay ng alak sa mga customers, ay nakilala niya ang Amerikanong si Mike Collazo. Ito ay naiulat na isang US Navy at ang trabaho nito sa base ay isang electronic technician. Sa ganda ng Filipina ay hindi na ito nagdalawang isip at ipinakilala niya ang kanyang sarili. At simula noon, ang dalawa ay hindi na mapaghiwalay. Sa ganda ng takbo ng kanilang relasyon ay hindi na nagdalawang isip si Mike at pinakasalan nito si Jovita noong January 22, 1978. Pagkalipas ng 6 na buwan ay nagsilang si Jovita ng sanggol na babae na pinangalanan nilang Michelle. Nang matapos ang deployment ni Mike sa Subic Bay, ay bumalik ito sa Amerika kasama ang kanyang mag-ina at silang tatlo ay nanirahan sa simpleng bahay na inilaan sa kanila ng gobyerno sa state ng Idaho. Mula sa state na yan ay lumipat muli sila sa base militar sa San Diego, California. Bagamat malayo siya sa kanyang mga mahal sa buhay, ay sinigurado ni Mike na maiibsan ang pagka-homesick ni Vita sa pamamagitan ng pamamasyal sa iba't ibang mga lugar. Ang mga taong nakapaligid sa pamilyang Collazo ay inilarawan na picture-perfect family ang pamilya ni Mike. Sila ni Vita ay naiulat na laging nakangiti at kung ang iba ay nag-iiba ang relasyon kapag nagkaanak na, sina Mike ay sinigurado na maglalaan pa rin sila ng oras sa isa't isa kahit ang simpleng pagluluto na magkasama ay ginagawa nila. Ngunit ang lahat ay magbabago nang makatanggap si Mike ng bagong utos mula sa kanyang commander noong taong 1984. Bagamat hindi sila lilipat, ang paulit-ulit na pag-alis ni Mike ang naging dahilan kung bakit ang lahat ng responsibilidad, pag-aasikaso sa kanilang anak at gawain sa loob at labas ng bahay ay sinuong na mag-isa ni Vita. Pero kahit anong daing o pagrereklamo ang gawin ni Vita ay wala namang magawa si Mike kundi tanggapin ang trabaho. Ngunit ang hindi nito pagtanggi sa mga assignment ay inisip ni Vita na puro trabaho na lamang ang kanyang asawa at hindi ito naglalaan ng oras para sa kanila. Kaya nang umalis si Mike para gampanan ang tungkulin nito ay nagtanim siya ng sama ng loob. Nang matapos sa assignment si Mike ay lalo pang sumama ang loob ni Vita dahil nalaman nito na hindi rin pala magtatagal ang kanyang asawa sapagkat meron ulit itong bagong assignment sa state ng Wisconsin. Ang paulit-ulit na paglayo at pagtatrabaho ni Mike ang naging rason ng walang tigil nilang pag-aaway. Ang magulo nilang relasyon at madalas na alitan ay naging normal na lamang sa loob ng kanilang tahanan. Kaya para maibsan ang nararamdaman niyang stress, ang Amerikano ay naging madalas ang pag-inom ng alak na hindi nagustuhan ni Vita.
Pero ayon sa ulat, kahit madalas ang bangayan ng mga ito, ang dalawa ay nanatili pa ring mag-asawa. Pero ang pag-alis ni Mike, sabayan mo parang hindi nila maresolbang mga issue, noong 1985 ay hindi na napigilan ni Mike ang sarili at habang ito ay nagtatrabaho sa Sturgeon Bay, Wisconsin ay nagkaroon ito ng ibang babae. Habang ito ay masaya sa piling ng kanyang kerida, si Vita ay hindi naman magkanda ugaga sa pagpapalaki at pag-aasikaso sa kanilang anak. Pagkatapos ng assignment niya sa Wisconsin, si Mike ay bumalik sa kanyang mag-ina. Pero sa halip na manatili sa kanilang bahay, ay hindi na naman ito nagtagal at tumanggap na naman siya ng trabaho na tila ayaw nitong magtagal sa kanilang bahay. Pagkalipas ng 8 buwan noong 1986, dumaong ang barkong sinasakyan ni Mike sa Naval Station sa Pearl Harbor. Ito ay excited na makita ang kanyang mag-ina, ngunit isang oras siyang naghintay sa pantalan pero ni anino ni Vita ay hindi niya nakita. Kaya kahit dismayado, ito ay dumiretso na lamang sa kanilang bahay. Ngunit pagdating niya doon, sa halip na makita niya sina Vita, napansin niya ang envelope na naglalaman ng sulat na nagsasabi na ang kanyang mag-ina ay iniwan na pala siya. Sa sulat ay nakalagay na ang kanilang relasyon ay tila wala nang patutunguhan dahil kahit na ibibigay nga ni Mike ang pangunahin nila mga pangangailangan ay hindi sapat ang pera para sa kanila. Nakalagay doon, nagkabundok na ang sama ng loob ni Vita sa punto na pakiramdam nito na siya ay isang single parent. Pakiramdam ni Vita na hindi siya itinuturing na asawa ni Mike dahil hindi nito nararamdaman na gusto nitong makasama silang dalawa ni Michelle, sapagkat tila mas gusto pa nitong magtrabaho na lamang na magtrabaho. Kahit ang simpleng paglabas sa restaurant kapag ito ay nasa vacation leave ay hindi nito magawa. At higit sa lahat, sinabi din ni Vita na ito ay merong ibang babae dahil ni minsan ay hindi na sila nagsisiping. Kaya kahit mabigat sa kanyang loob, si Vita ay nag-alsa balutan para magbagong buhay. Dala ang kanilang mga bagahe mula Hawaii, ang mag-ina ay pumunta sa San Diego para makapagsimulang muli. Sa kadahilanan na ayaw niyang umasa sa bangko ng kanyang asawa, si Vita ay nagpakatatag at naging madiskarte. Ito ay mabilis na nakahanap ng trabaho sa bar na Honey Cove na makikita sa Imperial Beach. Sa interview sa kaibigan at katrabaho nito na si Mary, isang masayahin, palangiti at mabait na tao si Vita. Habang ginagawa nito ang lahat para makabangon at mabigyan ng maayos na buhay ang kanyang anak, si Mike naman ay nilunod ang kanyang sarili sa alak at gabi-gabi itong nakikipagtalik sa iba't ibang mga babae na nakikilala niya sa bar. Pero kahit ilang babae pa ang kanyang ikama ay napagtanto ni Mike na hindi niya makakalimutan at iba talaga si Vita.
Kaya pagkalipas ng ilang taon, itinigil nito ang pag-inom ng alak. Sa tindi ng kanyang pagnanais na mabuo muli ang kanilang pamilya, humingi siya ng pabor sa kanyang bisor na ilipat siya sa Naval Station sa California. Pagkatapos ng masinsinan nilang pag-uusap noong 1989, si Mike ay inilipat sa San Diego kung saan siya ay naging trainer ng mga bagong saltang electrician. Pagkatapos niya sa trabaho ay mabilis siyang pumunta sa bar kung saan nagtatrabaho ang kanyang asawa. Pero nadismaya si Mike dahil si Vita ay meron na palang bagong karelasyon na kinilalang si Michael Richardson. Ayon kay Michael ay naging mabilis ang takbo ng kanilang buhay nang makilala ng kanyang ina si Richardson. Nang magkamabutihan ang mga ito ay pumayag ang kanyang ina na manirahan sa isang bubong kasama ang bago nitong nobyo. Doon ay nasaksihan niya kung gaano napasaya ni Richardson ang kanyang ina na hindi naman nakakapagtaka. Dahil ayon kay Michelle ay napakabait, palakaibigan at ang estado ni Richardson sa buhay ay naging mahalaga para kay Vita, sapagkat ang Amerikano ay negosyante pala at nagmamay-ari ng mechanic shop na naging dahilan kung bakit naging maginhawa ang kanilang pamumuhay. Pero kahit tila maayos na ang buhay ng kanyang mag-ina sa piling ng iba, si Mike ay hindi naman sumuko. Ngunit sa tuwing magtatangka siyang kausapin si Vita ay lagi nitong sinasabi na tapos na ang lahat sa kanila. Ang desisyon na yan ay talagang ikinagalit ni Mike. Pero kalaunan ay natanggap na rin niya na ang kanyang pamilya ay hindi na kailanman mabubuo pa. Nang ma-finalize ang divorce ay hindi naman ipinagdamot ni Vita ang kanilang anak at hindi rin ito nag-file ng full custody. Sa halip ay hinayaan itong makita ni Michelle si Mike kahit kailan ito gusto. Si Mike na nagustuhan na rin ang California ay bumili na rin ng bahay sa National City para mapalapit sa kanyang anak. Sa ganda ng relasyon nito sa bata ay ibinahagi mismo ni Michelle na napansin niya na ang dating nagsisigawan at nag-aaway niya mga magulang ay unti-unti nang naging friendly sa isa't isa hanggang sa punto na nagtatawanan na ang mga ito. Kaya naisip niya na maaaring may posibilidad na ang mga ito ay magkabalikan pa at mabuo muli ang kanilang pamilya. Pero ang pangarap niyang yan ay hindi na mangyayari pa dahil naglaho na lamang na parang bula si Vita. Sa kanyang sinumpaang salaysay noong gabi ng April 30, 1992 ay nagpaalam si Vita sa kanya na pupunta sa bahay ni Richardson. Ang mga otoridad ay inimbita si Mike sa police station dahil siya ang itinuturing na person of interest base na rin sa salaysay ng mga tao na di umano'y ilang beses niyang hinaras si Vita para lamang makipagbalikan sa kanya. Paulit-ulit niyang sinabi na wala siyang kinalaman sa nangyari. Si Richardson ay in-interview din pero pagkalipas ng ilang oras, ang pangalan ng dalawa ay tinanggal sa listahan ng mga POIs dahil ang mga otoridad ay walang malakas na ebidensya laban sa kanila.
Noong 1993, isang taon pagkatapos ang hindi maipaliwanag na pagkawala ni Vita, ay tumigil ang pag-ikot ng mundo ng 15 taong gulang niyang anak na si Michelle. Sa sobrang galit at kalungkutan nito, ang dalagita ay nagkaroon ng depression sa punto na ilang beses na nitong tinangkang kunin ang sarili niyang buhay. Kaya upang maisalba ang buhay ng nag-iisa niyang anak, si Mike ay nagdesisyon na dalhin ito sa mental health hospital at doon ay dumaan ito sa 5 buwang gamutan. Nang makalabas, si Mike ay nagdesisyon na iwan ang kanyang trabaho sa Navy, pati ang San Diego. Dinala niya si Michelle sa Everett, Washington para makapagsimulang muli. Pero kahit ito ay wala na sa California, buwan-buwan pa rin siyang tumatawag sa mga detectives na humahawak ng kaso ni Vita para alamin kung meron bang update sa pagkawala nito. Ngunit sa pagdaan ng panahon ay naging malimit na rin ang pagtawag nito sa kadahilanan na nahihirapan ng mga otoridad na makita si Vita o malaman kung ano ba talaga ang nangyari dito. Dahil una, walang crime scene, wala ding bangkay o kahit ni isang ebidensya na makakatulong sa investigasyon. Kaya ang nangyari sa Filipina ay naging cold case sa loob ng 23 taon o mahigit 2 dekada. Pero magbabago ang lahat nang matagpuan ng mga otoridad ang sasakyan na ito sa highway. Sa inisyal na ulat, ang mga tao na nakakita sa kotse ay inakala na ito ay aksidente ng hit and run. Pero nang mapasok ng mga otoridad ang loob, ay mabilis nilang kinontak ang homicide unit sapagkat ang mga biktima ay klarong pinatay dahil ang sugat ng mga ito ay hindi tumutugma sa car crash. Ang mga biktima ay kinilalang si Fan Lai na 72 taong gulang at anak nitong si Tan na 39 na taong gulang. Sa background check ng mga otoridad sa pagkatao ng mag-ina ay lumalabas pala na si Tan ay asawa ni Michael Richardson na kung matatandaan mo ay ang dating kinakasama at huling nakausap ni Vita. Ito ay mabilis na inaresto ng mga otoridad pagkatapos makipagtulungan ng pamangkin ni Tan sa mga otoridad. Sa korte ay inamin nito na ang kanyang lola at tiyahin ay nahuli at naaktuhan si Richardson na pinagsasamantalahan siya. Ang mag-ina ay nagulat at sa galit ng mga ito ay pinagbantaan nila ang Amerikano na isusumbong nila ang kademonyohan nitong ginawa sa mga otoridad. Base sa mga detectives na tumingin sa criminal record ni Richardson, ay napatunayan nila na kaya pala nito ayaw makakita ng detectives o kahit sino man sa linya ng mga kapulisan ay sa kadahilanan na minsan na pala itong nakulong. Ayon sa police report, nang ito ay naninirahan pa sa state ng North Carolina, ay ninakawan at pinatay nito ang isang driver. Pagkatapos ng trial noong 1982, ito ay sinentensyahan na makulong sa loob ng ilang taon. Nang nasa kulungan na, isa si Richardson sa mga preso na napili para maglinis ng highway. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, ay nagawa nitong makatakas at makabiyahe patungong California. Doon ay nagawa nitong makapamuhay tulad ng isang normal na tao. Nagawa niyang makapagtrabaho at magtayo ng sarili niyang negosyo.
Noong 1986 ay doon na rin niya nakilala si Vita. Pero ang pagtatago niya sa batas ay natapos nang siya ay questionin ng mga otoridad tungkol sa pagkawala ng Filipina. Bagamat hindi ito itinuring na person of interest sa pagkawala ni Vita, nang malaman naman ng mga detectives na ito ay nagtatago pala sa batas, hindi na nila ito pinakawalan at ipinadala nila ito pabalik ng North Carolina para pagdusahan ang natitira nito mga taon sa sentensya sa pagpatay sa driver. Nang makalabas sa kulungan ay bumalik ulit si Richardson sa California, kung saan nakilala niya si Tan na kalaunan niyang pinakasalan. Nang malaman ng district attorney ang nakaraan ni Richardson ay gusto din nitong sampahan ng kasong murder ang negosyante. Pero ang problema ay circumstantial evidence lamang ang hawak nila. Kaya ang mga detectives ay minungkahi na mas magiging malakas ang kaso kung mapapatunayan nilang patay na talaga si Vita. Nang bumalik ang report ay nakumpirma nila na ito ay patay na talaga dahil ayon sa ulat ng mga bangko, cellphone provider at kahit ang Social Security, simula 1992 ay wala silang nakitang usage o aktibidades sa mga accounts ni Vita. Hawak ang impormasyon na yan, ang mga detectives ay mabilis na bumiyahe patungo sa Everett, Washington para kausapin naman ang mag-amang Collazo. Si Mike ay walang bagong impormasyon na naidagdag. Pero ang kanyang anak na si Michelle na nooy 22 taong gulang na ay isiniwalat ang sekreto na matagal na niyang kinimkim at unti-unting lumalamon sa kanyang pagkatao. Ibinahagi nito na kahit ang kanyang ina ay masaya sa bago nilang buhay kasama si Richardson ay napagtanto niya na ito ay demonyo pala. Habang nasa trabaho ang kanyang ina, kahit siya ay 10 taong gulang pa lamang, sinabi nito na gabi-gabi ay ginagapang siya ni Richardson. Ang kasamaan nito ay paulit-ulit na nangyari sa loob ng 3 taon at hindi siya nakapagsumbong kahit kanino dahil naniwala siya sa sinabi ni Richardson na kapag siya ay nagsumbong, hindi lamang siya ang papatay nito pero pati na rin ang kanyang mga mahal sa buhay. May pagkakataon din na nagbanta pa si Richardson na di umano'y susunugin nito ang buong bahay. Sa murang isip ni Michelle ay 100% siyang sigurado na tototohanin ni Richardson ang mga banta nito. Pero nang makita ni Michelle na unti-unti nang nagiging maayos ang relasyon ng kanyang mga magulang at sigurado siya na iiwan na ni Vita si Richardson para sa kanyang ama, ay lakas loob siyang nagsumbong sa kanyang ina. Ang revelasyon niyang yan ang lalong nagpatibay sa confidence ni Vita na tama ang desisyon niyang bumalik sa piling ni Mike. Kaya kahit nakatira pa sila sa bahay ni Richardson ay madalas nang tumuloy si Vita sa bahay ni Mike. Sa teorya ni Michelle at ng prosecutor, ang rason ng pagpunta ni Vita sa bahay ni Richardson noong April 30, 1992 ay para kumprontahin ito. Sa teorya ng prosekusyon ay katulad ng halos lahat ng ina, si Vita ay nagalit at may posibilidad na sinabi nito na magsusumbong siya sa mga otoridad na ikinagalit ni Richardson. Ang teoryang yan ay hindi naman nakumpirma dahil kahit nasampahan ng kaso si Richardson sa pagkamatay ni Vita at ito ay nagplead ng guilty, hindi naman ito ipiniliwanag sa korte kung ano ang naging rason kung bakit niya pinatay ang Filipina. Sa mga magtatanong na bakit hindi ito pilitin na paaminin, ang eksplanasyon dyan ay una, dahil sa Fifth Amendment na karapatan ng lahat ng mga Amerikano. At pangalawa, ang pagbibigay ng detalye kung papaano at bakit niya pinatay si Vita ay marahil wala sa plea deal na inalok ng prosecutor kay Richardson. Kaya hindi ito obligado ng batas na ibigay ang lahat ng detalye tungkol sa pagpatay. Sa kabuuan, ang parusang natanggap ni Richardson sa pagpatay sa tatlong mga babae ay 6 consecutive life sentences. Sa tagal ng parusang yan ay maaaring sa loob na ng kulungan siya mamatay. Base sa ulat ay hindi na muling nag-asawa si Mike dahil para sa kanya ay wala nang ibang babae na makakapantay at masihigit pa kay Vita. Para naman sa mga taong magtatanong kung paano nakumpirma ng mga otoridad na si Vita ang Jane Doe, ang eksplanasyon dyan ay dahil nag-submit ng DNA ang mag-amang Collazo pagkatapos masentensyahan si Richardson. Nang matagpuan ang kalansay sa Apple Valley, ang nakuhang DNA mula sa buto ay inilagay nila sa database ng mga taong nawawala. Pagkapasok ng DNA ni Mike sa database, ang mga otoridad ay agad nakatanggap ng alert o notification na nag-match ang DNA ng mga ito sa kalansay na natagpuan sa Mojave Desert. Doon ay kinumpirma nila na ang Apple Valley Jane Doe na nasa kanilang pangangalaga simula 1994 ay ang labi ni Vita Collazo. Pagkatapos na mahigit 2 dekada, masaya sina Michelle na sa wakas ay nailagay na nila ito sa maayos na libingan. Sa tindi ng nangyari ay hindi maiwasan ni Mike na sisihin ang kanyang sarili at ang resulta ng hindi niya pagpapatawad sa kanyang sarili ay hindi na siya nag-asawang muli.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.